Guys! Welcome to my vlog! Char! <laughs>
Nakagayon na lang ako dito.
ah, dito kami sa school ngayon.
May pasopas po si Madam.
Ayan, oh. Oh, sige, ah, sige. Salita pa, Tisay. Salita pa, bilis.
Salamat po sa nagbablog na ito kasi may pasopas kami.
Oh, ano pa? Sige pa, kulang pa ng isang minuto. Salita pa, bilis.
Masarap.
Oh.
Hindi mo pa nga natitikman.
<laughs> Hindi niya pa natitikman, pero sinasabi niya ng masarap.
Siya.
Kuha ka doon ng lagayan. Ayan, may engramada na kami, guys. Magagraduation na, guys. Maganda na, oh. Yarn, oh. Yarn, oh. Oh, 'di ba? Magagraduate ng aming mga anak.
Kay Ate Gina, bigyan mo kay Ate Gina ito. Ayaw na, dali na.
Dito naman yung mga nagagawa at bisibisihan. Ayan, oo. Oh, yan yung mga teachers dito magaganda at masisipag. Haller, mag-hi naman kayo dyan, madam. Tutok ko dito. Bala ka, i-upload ko to, ma'am. Oh, oh ito pa, ito pa, ito pa. Sino yung nandun sa hulihan? Sir!
Hindi nakasama kami.
Hindi ka nag-imig dyan, sir. Bala ka, mapapanood ka doon mamaya. Oh, dali. Ano man to si sir namin ay.
Hello.
Oh, ano masasabi mo, sir, dahil graduate na? Ang mga anak natin.
Mm, wala na wa- wala na sakit sa ulo.
Ah, anak pala namin. <laughs> Ala, grabe ka, masakit sa ulo talaga yung anak namin. Grabe ka.
Ay, pasaway.
Ay, very good.
Oh, eh si Ma'am Isay. Ma'am, hi ka muna, hi. Oh, ayan yung mga magagandang teachers dito sa Kinalangan at gwapo, oh.
Wala na kasing, wala na kasing iba.
Ha?
Wala nang iba kaya.
May sinasabi si Ma'am doon na wala daw iba.
Walang iba kaya kami talaga maganda ha.
Mhm.
Wala nang iba.
Walang iba.
Ang init.